Gutom kayo. Mamaya na. Mamaya-maya, di pa ako nag-ano ng pagkain. Tignan natin yung ano, si dinaanan ng bagyo, oh, nasira ang luna. Tapos, ang malunggay natin, ayan, natumba. Natumba, oh. Tumba ang puno. Pati yung grapes ko, natangay doon. Ayan, puno ng malunggay. Humilig dun sa bahay ng kapitbahay. Yan, lahat. Yan, oh. Sa kanila. Yan, natumba. Wala. Hindi ko kaya ito ibuhatin. Ay, ayos. Panibagong tanim na lang. Mga mais ko, oh. Natumba, oh. Napa sa lupa. Tubig pa rin, oh. Halaman ko tumuwad. Yun. Tumba. Isang malunggay na tumba rin, oh. Pati avocado hindi na paano. Yung malunggay doon sa dulo. Ayun, oh, tumumba yung malunggay, oh. Yung puno. Isa na lang nakatayo. Yan, nakatayo, hindi ano, kasi medyo tago siya. Lakas ng hangin pa kagabi. Mga nag-umpisa alas 10 ng gabi hanggang mga alas 2, hindi ako nakatulog sa lakas ng hangin. Yun, lakas na naman, oh. Lakas na naman ng hangin, oh. Mga alas 6 ngayon. Alas 6 ako bumangon, eh. Tumba rin yung kamuting kahoy ng kapitbahay, oh. Ang luna natin, di na ito maano papalitan na ito kasi warak, oh. Mampi doon sa kabilang bakod. Ang mga aso kapag ang lakas ng hangin, natatakot din, oh. Sa panda, oh.
Si Luna, ang ingay-ingay niyang kagabi. Hindi makatulog sa lakas ng ulan. Sabay ang ulan at hangin. Si Achi nagtago din sa ilalim. Lagyan ko ng higaan. Luna doon yan sa ilalim susuksok. Takot na takot kagabi sa ulan. Panda dito naman sa ilalim ng higaan ko.
Ay ang dati naming pagkakasalanan.
Ayan o. Dito ko inihaw sa non-stick na binigay ni Dimple sa akin.
Ngunit kailanman tungkulin kong hanapan siya ng mabuting mapapanasawa.
Maganda pala.
Sa sarili niya ay matino.
Hanggang hapunan na namin to.
Si Jose Clarendon ay Ito ay
Namimiss ko kayong ipagluto ng mga anak ko. Kaso, lalayo ninyo. Mamaya magluto ako ng miswa. Ito, may tatlong inaani akong patula.
Mabuti. Pakakasalan ko na siya.
Sa ngalan ng aming tahanan, malaking pabor po ang tinupad niyo.
Pero nakita ko na.
Ayan. Luto na.
Ngayong nakatayo ako sa harap niyong lahat kasama ang Lost Shrine of Zagara.
Patula with miswa. Luto na.
Meron lang akong isang mahalagang bagay na sasabihin. Kahit sino kaya magkabisado ng facts at figures, pero matututo ka lang kung lalabas ka para maranasan ang mga bagay na gusto mong matutunan.
Ano pinapanood ninyo yung ano? Dalawa ha? Panda. Ayun oh. Si Muning oh. Muning. Sarap buhay mo, Muning. Upo lang, upo. Upo lang ikaw, upo. Mamaya na kain. Upo lang dyan. Bait. O, mamaya na. Upo lang ha, upo. Huwag mo awayin Luna ha. Pinanood lang niya yan eh. Upo lang dyan, mamaya na. Luluto pa tayo. Itong dalawa, nag-aabang lang sa deliver ng mineral water. Panda, upo lang, panda, upo. Sit. Sit. Ay, ay, ang kulit. Hindi ako sasayaw, no? Upo lang ikaw po. Nan, nasakal. Upo lang, panda. Upo lang, upo. Upo ikaw. Upo. Shh. Patingol-tingol ko lang, di kita pakainin. Bahala ka. Buti pa Sachi, upo, oh. Bachi, upo ka lang, oh. <laughs> Ang bait, Sachi, ah. Che. Ang bait namin, Sachi, ah. Upo ka, upo. Upo ka. Hindi kita pwede ilabas. Lumabas ka na kanina, tumahi ka na kanina, ano pang gusto mo? Para mahuli ka ng dog catcher. Ha? Para mahuli ka ng dog catcher. Tignan mo yung dalawa doon, oh. Behave lang sila, oh. Oh! <laughs> Si Luna. Ayan si Moneng, oh. Behave lang, oh. Higa lang, Moneng, higa. Hintay ka dyan.
Yan, special yan si Muneng. Sa taas ko pinapakain dahil naagawan pa nito ng paampon na to. Oh. Bakit, Alex, nangangaway ka dyan kay Kabang, ha? Pakainin mo yan si Kabang, huwag mong anuhin. Naaway mo. Piliin lang ninyong ulam. Ito, may isa pang darating, oh. May isa pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, nagsusungit. Sisingaw-singaw, oh. Lalaki din yan. Pag may mga tira dito sa tatlo, ayan, kinakain niya. Ayan, lapit na siya, oh. Wawa naman, saan kay mga nanggaling itong mga pusa na ito. Si Muneng, eh. Si Muneng parang si Villar yan, eh.
Naririnig lang natin ang lahat ng sinasabi ng bawat isa.
Si Muneng, tahimik lang.
Paano ko naman malalaman kung siya na nga yun?
<laughs> Muneng, sarap?
Ang sagot dyan ay nararamdaman mo.
Ha? Nag-ihaw lang ako ng tulingan para lang sa inyo. Sinifty ko na yung ulo mo kasi nga agawan ka ni Papa.
Kung pwede lang i-rewind ang lahat, baguhin mo ang desisyon sa buhay. Decide ko sa mga babalikan ko. Kahit saan.
Ubusin yan. Kumain ka na, Muneng. Dali. Hinihintay mo pa matapos yung dalawa. Wala na matitira sa iyo niyan. Ubos na yung ulam nila. Inunang ulam pagkain, oh.
Spend your day watching movies.
Mamaya nila kainin yung kanin. Itong dito sa loob ng mga alaga, yan, simot na.
Mag-enjoy at mag-relax dahil sagot na namin ang movie marathon for all.
Ito na, tubig. Ha?
Every day we have good stories for you to love. Kaya naman tawagin niyo na rin ang inyong loved ones para sabay-sabay tayo.
Ito na, Satsi. Lakas pa rin ng ulan.
Birthday ko. Pinasyal ako ng mga anak ko. Pang 63 years old. Daming souvenir dito, kaso mahal. Sight-sight lang.
Ito yung favorite ko na color, oh. Ito, oh. Yung white.
Susunod daw sila sa atin.
Hindi.
Saan ba raw yung may masarap na bulalo?
Kung kulay, oh.
Sabi ni Debbie.
Doon, di ba yung binaba natin, na natin? Doon, special bulalo. Ang layo ng dalawa.
Susunod daw sila, titingin si Debbie ng ano pang souvenir.
Ay, tara nga, para paiyakin lang.
Hello! <laughs>
Oh, maglakad yan.
Tara, bili tayo. Bili.
Sarado na.
Tara mo.
Tara na. Tara na.
Tara.
Hindi mo ba kasi?